Ang anak ko po ay na-diagnose. Wala po siyang skull, tapos may bukol po siya pero hindi pa po alam ngayon kung brain po yung ano yung nakalabas po sa ito pong bukol niya. Natulungan ako ng Xavi's Mission nung nangailangan po kami ng pera para pang karyotyping po ng anak ko.
Ang anak ko po ay si Camille O. Navidad, twelve years old. Ah, may diagnosis na focal epilepsy and posterior reversible encephalopathy syndrome. Natulungan ako ni Ma'am Petite ah, sa pamamagitan ng pagbibigay sa akin ng pu- puhunan, pinansyal na puhunan, para po makapagtinda po ako sa aming bahay, para na rin po matustusan yung pangangailangan ng, ng aking anak na si Camille.
Ang aking anak po si Matthew Jacob Pagaduan, diagnosed po siya na severe aplastic anemia, bone marrow failure po. Siya po ay linggo-linggong sinasalinan ng dugo. Ang Xavi's Mission po na wala ka man, wala man siyang hinihinging mga abstract, mga ganyan. Kapag ka nag-P M ka po sa kanya, kahit anong oras, hindi na yata siya natutulog eh. Magre-reply po siya na mapaglabasan lang ng problema. Yun ang pinaka the best doon.
Deserve pong pasalamatan si Miss Petite kasi sobrang dami po niya talagang natutulungan.
Kulang po talaga ang salitang pasasalamat kay Lola Sabis. Ay pinagdadasal ko na lang po na more sponsors pa po sa Xavi's Mission po.
Si Xavi ay first na apo ko. Um, pinanganak siya ng twenty nineteen. Pero ngayon, um, tawag namin sa kanya Certified Angel. Nawala na nga si Xavi. Doon pa lang kasi sa hospital, um, napansin na kasi namin na maraming tumutulong sa amin. In cash, in kind. Nung nasettle na namin si Xavi sa kanyang huling hantungan, uh, naisip namin, padala namin ng tulong yung mga nandun na kasama namin. So, ang gagawin namin, magpa-fundraise kami. Ganun lang, tuloy-tuloy. Tutulong tayo hanggat kaya natin.
Hapon, Petite, how are you? Very, very nice to meet you.
You too po.
Nabasa ko ang storya, both heartbreaking but heartwarming how you're taking care of, you know, other people's children at yung mga mahal nila sa buhay. So I just wanna say thank you, salamat that you're doing this. Alam mo, I thought talaga na special yung edition na to because nga Valentine's about love, di ba? Sabi sa Bible, love God above everything and everyone with all your heart, spirit, and mind, and love others. But actually, nung binabasa ko about you, kasi si Ate Pia, nagkaroon din ng baby na sinabi nung doktor, hindi siya mapapanganak na buhay kasi hindi siya gawa sa mundong ito. May sobrang chromosome, so ang net effect, butas ang puso, bukol-bukol ang kidney, hindi makakain na walang ano. But actually, doon din nag-umpisa yung project ni Ate na so yung, kumbaga kung pwede kong tawaging uh, kapatid ng Xavi's Mission, yung uh, Gabriel Symphony. That's why I was so interested to, to meet uh, you kasi nga kung paano, di ba ginagamit ni Lord yung mga masasakit sa buhay na tumulong naman sa kapwa. Di ba? Ang, sa inyo naman, ang bigat talaga, sumabay pa sa pandemic. Ito naman, ang mga nag-wish na ma-acknowledge ka at sa lahat ng ginawa mo. So nandito po yung mga, no, mga nag-nominate sa'yo. No?
Ay, si Jacob! Hi, Jacob! Hello! Si Bernadette! Hello, baby!
Maraming salamat po, Ma'am Petite, para sa pag-asang binigay mo sa amin ni Camille ko. Ikaw ang the very first person na nag-abot ng kamay para matulungan kami.
Thank you po. Hindi mo man po kami kaano-ano or kadugo. Naramdaman namin yung na may lola sabi si Jacob.
Thank you po sa lahat ng tulong niyo po sa amin, lalo-lalo na po sa anak ko po.
So may dala kaming konting groceries, no? This is from Cayetano in Action with Boy Abunda. And then, so gusto din namin magpasalamat together with Ate Pia and with uh, Kuya Boy Abunda uh, at maimbitahan ka sa show because we want young people to see, di ba, na marami dyan na mga taong they go beyond yung call of duty at uh, dapat matularan, di ba, so that we can really have a better community, no, sa atin. So yun ang aming invitation sa show.
Salamat.
Oo.
Salamat, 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 salamat. At walang katapusang salamat. Narito po, kasama natin sa C I A with B A, tawagin na po natin, Lola Petite Flood.
Senator!
Thank you for making the show.
Hey, Senator Pia, hello po. Tito Boy, hello po.
Hello, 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 hello.
Hello everyone.
Maraming maraming salamat sa lahat ng iyong ginagawa para sa kapwa.
Salamat po. Tito Boy, yung mga tinutulong ko, hindi po sa akin galing. Galing po sa ibang tao. And na-cherish din po yung sila na nakakatulong sila. Nagiging channel yung Xavi's Mission.
At Kuya Boy, Ate Pia, I was telling uh, Petite na first, di ba? Madaling sabihin eh, love God first and others. Pero yung others, especially pag hindi mo kilala, kaya I was excited talaga to meet her after reading about what they're doing. Kasi nga, uh, totally hindi niya kilala yung mga tinutulungan. But secondly, sabi ko, special sa amin because nga, yung launch sa show uh, ng February five, di ba, was about yung nung nagkasakit dad ko. But one year before that kasi, si ate nagkaroon ng anak na just like Xavi, butas yung puso. Pero maraming ibang complications. And just like you, she discovered people who need help. Kaya meron din siyang parang Xavi's Mission, yung kakambal ng Xavi's Mission, yung Gabriel's Symphony.
Oh.
No? And sabi ko nga, um, sometimes parang you, you want to help other people, but you discover your purpose. So nakitang-kita ko talaga sa mata niya, sa pagsasalita ni Petite, sa kanyang headquarters, <laughs> no, na ano to, hindi to simpleng tulong.
Right.
Part na to of who she is. Kaya we want to say salamat.
Salamat din po.
And sabi ko sa kanya, may dalawa tayong surprise. First is just a little bit of another thank you.
Thank you.
And secondly, we want to uh, offer and ask you kung pwede ngang formally magpa-partner din ang C I A with B A sa Xavi's Mission para tuloy-tuloy ang pagtulong natin.
Salamat. Talaga? Wow! Salamat.
Diba?
Salamat po. Salamat.
So we are formally welcoming our partner. Diba? Si Lola Petite Flood.
Mm, sarap. Thank you.
Maraming maraming salamat. At dahil sinabi mo yan, Lola Petite, sa ating pagbabalik, marami ang mag-uwi ng regalo. Marami ang mananalo sa Alan Pia Pick. Dito lamang sa
Cayetano in Action with Boy Abunda would like to thank Rica de la Merced Furniture Designs. For inquiries, call zero nine two two, eight five three, one six six eight.